Mailap man ang medalya para sa Choco Mucho Flying Titans sa Premier Volleyball League. Nagawa naman nilang makakuha ng medalya sa una nilang international tournament ngayong taon kalaban ng limang volleyball club sa Asia. Para kay C M F T Coach Jesse Lopez, dahil ito sa sistema ni Head Coach Dante Alinsunurin na unti-unti nang niyayakap ng Choco Mucho. Nagbabalik si Kea Asuncion.
Bagamat dalawang linggo lamang ang kanilang naging preparasyon, nagawa pa rin ng Choco Mucho Flying Titans na makapag-uwi ng medalya sa twenty twenty-three V T V International Women's Volleyball Cup na idinaos sa Lao Cai, Vietnam. Bilang Philippine Team Representative, inangkin ng C M F T ang bronze medal sa naturang one-week league, hawak ang three wins at two losses para sa kabuuang nine points. Dinaig rito ng Flying Titans ang Kansai University of Social Welfare mula Japan na nagkasya sa fourth place, Suwon City ng South Korea sa fifth place at ang last place sa Australia na bigong makakuha ng panalo. Ayon kay C M F T Coach Jesse Lopez, pitong buwan matapos nilang ipatupad ni Head Coach Dante Alinsunurin ang kanilang sistema, nakapag-adjust na ang Choco Mucho.
Yung improvement ng team is sobrang nandun na. Meron na lang konting kulang, papolish na lang, pero at least yung system na gustong ipa-adapt ni Coach Dan, nakukuha na nila.
Bagamat hindi pisikal na nakasama ni Lopez ang koponan, maigi pa rin niya naobserbahan ang laro ng Choco Mucho. Aniya, kaya pa sanang mag-silver ng kanilang grupo dahil nakita niya na kaya nilang daigin ng Vietnam two na tumalo sa kanila sa loob ng limang set sa preliminary round.
Yung team kasi ng Choco Mucho is laging, lagi kaming nagkukulang pagdating sa mga crucial, crucial ano, sa mga endgame kung tawagin. So yun dapat talaga yung magamot na going to next conference ng P V L. Pero sa tingin ko kaya naman yun, madaling, madaling solusyonan yun basta willing lang talaga sila na paghirapan pagdating sa training. Kasi later on, ma-overcome naman nila yun. Basta masasanay lang lagi sila na eh, yun yung sitwasyon na kailangan nilang solusyonan. Kasi kahit ano namang sino magaling na coaches, kahit ano mag, kahit magbigay kami ng feedback, hindi pa rin naman agad masusolusyonan yun unless yung mismong player na talaga gumawa, na gumawa ng paraan para masolusyonan yun. Kasi sila yung nasa loob ng court.
Bagamat wala pang pahinga mula sa kanilang seventh place finish noong Premier Volleyball League Invitational Conference campaign noong nakaraang buwan, ikinatuwa pa rin Lopez ang foreign exposure ng women's volleyball squad na una niyang pinagsilbihan bilang coach. Aniya, ito ang bagay na nais ni Alinsunurin na kasama palagi sa kanyang training program.
Sinimulan niya nung sa men's, A N U men's ng ASEAN University Games. Nag-gold kami ng, ng twenty eighteen.
Tinalo namin yung Thailand. Tapos, nag-silver nitong nakaraan, Sian, twenty nineteen. Kung makikita mo kasi, laging may award yung iba doon. Best outside hitter, best middle blocker. Same ng ano eh, same ng parang pattern ng award. Kasi, tingnan mo yung nag-award sa amin, best attacker, si Sisi. Last time, si Brian, best attacker. Tapos, best middle blocker, yung Malabunga. Tapos, naging best middle blocker si Madayag. So, kung makikita mo, yung, yung program talaga na pinapagawa ni Coach Dante, ng mga coaching staff, is pang-international.
Ang bronze na ito ay ang kauna-unahang medalya ng Choco Mucho mula sa mga nilahukan nilang tournament sa loob at labas ng Pilipinas. Bukod rito, mayroon pang individual awards na nakuha sina Sisi Rondina bilang Best Outside Hitter, kasama si Tamura Hikaru ng Japan, at Maddie Madayag bilang Best Middle Blocker, kasama si Lethan Thuy ng Champion Team Vietnam one. Susubukan nila itong duplikahin sa kanilang pagsalang sa second P V L All-Filipino Conference na magsisimula na sa Oktubre. Kay Asuncion, P T V Sports.